Hi! Hello mga kasari! Kamusta na po kayong lahat dyan? So, kamusta ang inyong tindahan? Mabili po ba? Mabili po ba sa inyo? So, mamaya po kasi mag-o-order ako. So, naisipan kong mag-video muna bago mag-order. Ang tatalakayin natin ngayon is, dapat bang ibili lahat ng paninda ang iyong benta? So, kung kayo po ang tatanungin, dapat ba ibili lahat ng paninda o hindi? Kasi ako, in my personal, ang sagot ko po is hindi. Hindi kasi syempre, kailangan mo ding mag-ipon, magsube para sa <laughs> ating kinabukasan. Kasi ayoko naman pong magpaka-impokrita na nagbi-business ako, hindi ako nakakaipon kahit na pa-singkwenta, pa isa-isang daan. So, yun ang sagot ko. Hindi po dapat ibili lahat ng paninda. Dapat medyo kumupit ka sa benta mo kahit pa isang daan, two hundred, para meron kang maipon kahit pa konti-konti. So, kayo po, ano po yung ginagawa nyo? Binibili nyo po ba lahat ng produkto, ang inyong benta, o hindi? Please comment below kasi gusto kong malaman talaga kung binibili nyo ba lahat ng, ng paninda ang inyong benta. Kasi po ako ay hindi. Hindi po talaga. Katulad po ngayon, mag-order lang ako. Meron po akong naipon na benta pero hindi ko siya ibibili lahat. Kailangan kong kumupit kahit na limandaan, two hundred. So, depende. Depende sa benta ko ang aking kupit. Kung ano yung magkano ang makukupit ko. <laughs> So, ayun. Sana mag-comment kayo mga kasari kung ano ba, dapat ba o hindi. So, yun lang. At ako'y mag-o-order na. Gusto ko lang po malaman ng inyong mga insight. So, please subscribe po sa aking channel. Bye-bye!